Lumabas na ng kuweba ang bagong magpartner. Labis ang tuwa ni B dahil ito ang unang pagkakataon niyang makita ang mundo sa labas. Nang maramdaman ni Takeru ang gutom, napagdesisyonan niyang magtayo na lang sila ng campsite doon mismo. Nang buksan ni Takeru ang kanyang mahiwagang bag, napansin niya ang presensya ng isang SS rank magic element na may kinalaman sa tubig. Doon niya napagtantong si Volsan pala ang naglink ng lawa papunta sa loob ng bag. Dahil dito, makakainom si B ng walang patid na mahiwagang tubig, na makatutulong ng malaki sa kanyang patuloy na paglaki. Matapos gumawa ni Takeru ng isang protective barrier, agad siyang lumikha ng magical stone na magsisilbing pinagmumulan ng apoy para makapagsimula ng pagluluto. Maingat niyang ipinrito ang karne, at ang amoy nito ay agad nagpalaganap ng nakakagutom na halimuyak sa paligid. Sa kabilang palayok naman, nagsalang siya ng karne na may sabaw upang magkaroon ng mainit at masustansyang ulam. Habang patuloy ang pagluluto, hindi na napigilan ni B ang pagtulo ng laway sa sobrang katakam sa niluluto ni Takeru. Sa huli, binigyan siya ni Takeru ng tikim, at sa unang subo pa lang ay agad na napangiti si B, tunay ngang napakasarap ng luto ng kanyang partner. Yumakap si B kay Takeru bilang tanda ng kanyang pasasalamat at upang ipakita na ayos lang sa kanya ang pagiging malayo kay Volsan, dahil kasama naman niya ngayon ang bida. Habang pinagmamasdan ni Takeru si B, napansin niya sa stats nito na kasalukuyan na itong rank B at taglay ang ilang espesyal na kakayahan. Dahil dito, mahinahong pinaalalahanan ni Takeru si B na kahit patuloy pa siyang lumalakas, dapat pa rin siyang maging maingat at huwag magpakampante sa bawat laban. Kinaumagahan, habang naggagather sila sa kagubatan, biglang kumaripas ng lipad si B papunta kay Takeru, halatang may kinatatakutan. Agad namang ginamit ni Takeru ang kanyang skill na search upang masuri kung may kalapit na halimaw. Doon niya natuklasan ang isang rock falcon na may rank C, lumilipad sa himpapawid. Habang pinagmamasdan niya ito, naisip ni Takeru na kung ikukumpara sa itsura ni Volsan, masasabi niyang medyo cute creature lamang ang falcon. Gayunpaman, dala ng kanyang katakawan, napaisip siya na baka ito ay isang potential flying ingredient, at unti-unti siyang natakam sa ideya. Naghanda na si Takeru para sa labanan. Agad niyang ginamit ang mga skill na shield at ice needles, na mabilis namang nagpabagsak sa Rock Falcon. Ngunit hindi pa pala tapos ang laban, dahil sa likuran nila ay may anim pang rank si Serpent Wolf na paparating. Mabilis na nagcast si Takeru ng mahika para sa speed up at lighten weight, dahilan para makalutang siya sa himpapawid. Pagkatapos ay ginamit niya muli ang isang skill upang patigasin ang kanyang mga braso at paa, sa kabuong bilis na ibinagsak ang sarili sa mga halimaw. Sunod-sunod niyang hinarap ang mga ito ng walang pag-aatubili, hanggang sa tuluyan niyang mapabagsak ang anim na Serpent Wolf, na nagpatunay ng patuloy na pagtaas ng kanyang lakas at kakayahan sa pakikipaglaban.
Matapos ang laban, inipon ni Takeru ang lahat ng karne at mga materyales mula sa mga Serpent Wolf. Dahil alam niyang may iba pang mga halimaw na nagtatago sa paligid, binuhat siya ni B upang mabilis silang makaalis sa lugar. Ngunit dahil sa gaan ng katawan ni Takeru matapos gamitin ang lighten weight, sumobra ang lipad ni B, at hindi sinasadyang nabitawan siya sa ere. Mabuti na lamang at ligtas siyang nakababa ng walang anumang pinsala. Dahil dito, napaluha sa tuwa si B, labis na nagpasalamat na walang nangyaring masama sa kanyang kasamang master. Naglakbay na patungong Tormi Village ang magpartner. Habang nasa daan, nagulat si Takeru nang biglang hinipa ni B ng mana ang hawak niyang Yggdrasil branch, isang rank SS material, at sa isang iglap ay naging napakalaking staff ito na tila may sariling kapangyarihan. Ilang sandali pa, nakarinig sila ng kakaibang tunog na tila nagmumula sa isang halimaw sa di kalayuan. Bago pa man makapag-react si Takeru, lumipad na mag-isa si B upang hanapin ang pinagmulan ng ingay. Dahil dito, labis siyang nabahala, hindi lang dahil sa posibleng panganib, kundi dahil ayaw niyang may mangyaring masama sa kanyang kasamang matalik na kaibigan. Maya-maya, napansin ni Takeru si B na paparating kasama ang isang elf na halatang sugatan at nanghihina. Ngunit nang lapitan nila ito, napagtanto nilang hindi sugat ang tunay na problema, kundi gutom. Ikinuwento ng elf na 3 araw na siyang hindi kumakain at nauuhaw, kaya agad siyang pinainom ni Takeru ng tubig mula sa kanyang dala. Gayunpaman, patuloy pa ring umuugong ang tiyan ng elf, kaya't napaisip si Takeru. Doon niya napagtanto na ang akala nilang tunog ng halimaw ay tiyan lang pala ng elf na labis ng nagugutom. Agad niyang binigyan ito ng bento, at nang matikman ng elf ang pagkain, tuwa at ginhawa ang bumalik sa kanyang mukha. Sa bawat kagat, ramdam ni Takeru at B ang saya ng elf na muling nakatikim ng masarap na pagkain matapos ang ilang araw na pagdurusa. Habang tinatanong ni Takeru ang elf kung bakit ganoon ang kalagayan nito, napangiwi siya nang biglang maamoy ang hindi kanais-nais na amoy na nagmumula sa elf. Nahalata ito ng elf at agad niyang ipinaliwanag na ilang araw na siyang nagkakamping sa kagubatan, kaya hindi pa siya nagkakaroon ng pagkakataong maligo. Matapos ang maikling pag-uusap, nagpaalam na ang elf, ngunit halatang naiinis dahil sa pagkasita ni Takeru sa kanyang amoy. Sa halip na magtagal pa, mabilis itong tumakbo palayo, iniwan sina Takeru at B na parehong nagkibit balikat habang pinagmamasdan ang paglayo ng medyo mabangong nilalang. Patuloy na nangolekta ng mga materyales si Takeru sa kagubatan hanggang sa tuluyan na silang makalabas ni B. Pagdating nila sa bukana, nakita nila ang isang carriage na hinihila ng unicorn, isang tanawing bihirang-bihira niyang makita. Sakay ng karwahe ang isang mabait na pamilya, na agad silang inalok ni Takeru na sumabay patungong Tormi Village. Habang nasa biyahe, napansin ni Takeru ang kabaitan ng mga bata, na masiglang nakikipag-usap sa kanya, isang bagay na labis niyang ikinatuwa at pinasalamatan.
Dahil sa kanilang tiwala, naitanong ni Takeru kung bakit ganoon na lamang sila kakampante sa isang estranghero. Ngumiti ang ama ng pamilya at ipinakita ang isang magic item na bell, na ayon sa kanila, tumutunog kapag may masamang loob na lalapit sa karwahe. Sa narinig niyang iyon, napangiti si Takeru, dahil alam niyang tunay ang kabutihan at karunungan ng pamilyang kanyang nakilala. Dito ay ipinakilala ng pamilya ang kanilang mga sarili kay Takeru bilang sina Eliza, Yunan, Kain, at Porun. Habang masigla silang nag-uusap sa loob ng karwahe, napansin nina Yunan at Kain ang kakaibang huni na nagmumula sa kasuotan ni Takeru. Dahil sa kanilang kuryosidad, mahinhin nilang hiniling na makita kung ano yon. Ngumiti si Takeru at tinawag si B na magpakita, kaya't sa isang iglap, lumabas mula sa kanyang kasuotan ang maliit na dragon. Nang makita ito ng pamilya, sabay-sabay silang natuwa, lalo na't labis nilang humanga sa pagka-cute ni B. Sa gitna ng kanilang pagkamangha, nabanggit nina Eliza at Porun na napakabihira makakita ng isang Dragon Knight, lalo na ng mismong dragon na tulad ni B. Dahil dito, naging mas mainit pa ang kanilang pakikitungo kay Takeru, na ngayon ay tila naging isang espesyal na bisita sa kanilang paglalakbay. Kinagabihan, nagkampo muna ang grupo at nagsimulang maghanda ng hapunan. Nag-alok si Takeru na siya na ang magluluto para sa lahat, kaya inilabas niya ang mga gulay at rekado na nakolekta niya mula sa kagubatan. Namangha naman ang mga bata nang makita nila kung paano unti-unting lumabas ang mga sangkap mula sa mahiwagang bag ni Takeru. Dahil sa kanilang pagtataka, ipinaliwanag niya na ang dala niyang bag ay isang item box, isang espesyal na uri ng storage magic na kayang maglaman ng maraming gamit ng hindi nabibigatan. Lalong lumawak ang paghanga ng pamilya kay Takeru, lalo na nang makita nila kung gaano siya kahusay sa paggamit ng mahika at sa paghahanda ng pagkain. Maya-maya pa, natapos na ni Takeru ang pagluluto ng kanilang hapunan, juicy steak, mainit na meat soup, at ang bago niyang nilikha, ang special mushroom and vegetable salad. Nang maihain niya ito, sabay-sabay nilang pinagsaluhan ang masarap na pagkain sa ilalim ng malamlam na liwanag ng apoy. Pagkatapos ng unang tikim, labis silang namangha sa lasa, lalo na si Porun, na hindi napigilang maluha sa sobrang sarap. Ikinuwento niya na madalas ay walang kwentang pagkain lang ang natitikman nila sa biyahe, kaya't ang mga luto ni Takeru ay tunay na paraiso sa panlasa. Dahil sa labis na paghanga, tinawag ni Porun si Takeru na Wizard of Taste, isang bansag na agad ding sinang-ayunan ng buong pamilya habang patuloy nilang ninanamnam ang bawat subo ng kanyang luto. Lumipas ang gabi na puno ng tawanan, kantahan, at kasiyahan. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng apoy at kalangitan na puno ng bituin, damang-dama ni Takeru ang saya ng bawat sandali kasama ang pamilya at si B. Habang pinagmamasdan niya ang mga ngiti ng mga bata at ang payapang paligid, naramdaman niya sa kaibuturan ng puso na mula nang mapunta siya sa mundong iyon, iyon ang unang pagkakataon na tunay niyang naranasan ang init ng pagkakaibigan, ang uri ng kaligayahang matagal na niyang hindi nadarama.
Ano kaya ang susunod na adventure ni Takeru at B sa oras na marating ang Tormi Village? May panibago na naman bang mga halimaw, misteryo, o bagong kaibigan ang kanilang makikilala sa paglalakbay?
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.